Unang apak sa leaderboard. Grabe, saglit lang. Yung mga kalaban natin matitindi na rin. Ito yung huling laban ko eh. Ba? Huling laban para makaapak sa leaderboard. Yan. Round one. Titira na sana ako ng spike through. Ayun, dahil hindi ako tumira, na-stealan tayo ng dalawang energy. Dahil dyan, medyo tagilid na tayo. Kailangan pulido lahat ng banat natin. And round three. Tamang ano muna tayo. Chani-chani lang muna. Huwag muna tayong bubulto. Wala tayong magandang tira. Ayun nga, tumagos. Dapat pala kahit papano nag-shield up tayo sa ano, sa dust. Ang daming energy ng kalaban. Buti na lang wala siyang rice, no? Hindi na-steal yung isang energy natin. Ito round five, mamamaalam na ang ating reptile. At tumagos pa nga ang Cerastes. Aruy, sakit. Kaya kailangan natin mag ano, shield. Tira natin lahat. Doon pa lang siya gumamit ng Kotaro. Parang sa card lang nagkatalo dito. Grabe. Pagka yung sa game talaga ang hirap mag-isip. Buti na itawid pa natin. Next game.
No. God rep tapos ano, Scully lang na ano, Goda. Hirap din tayo sa mga gantong team eh. Ang kukunat kasi niyan. Okay, round two, pass lang tayo. Round three, dyan tayo babakbak, patagos. Tamang pas, pass pa rin si tropa. Yan, sinaktuhan lang natin yung damage. At buhay pa nga. Ayan, hindi na gumamit ng energy sa gitna. Grabe, daming energy pala ng reptile na to. Ayan, nagbawas pa tayo ng konti. Ng isa. Pero ang dami niya pa ring energy. Yung buti na lang medyo kinabahan siya. Nagdalawang bulwark. Doon siya naalanganin dito eh. Dahil doon sa dalawang bulwark. At sakto naman na ano, tinira natin siya, wala siya nun. Pero hirap pa rin talaga. Ayun, kita nyo naman yung reflect, ang sakit. Ito naman next game. Triple aqua na naka bulwark. Okay din to ah. Makunat yung ano niya, aqua niya sa dulo. Tapos naka shell jab. Lahat pala naka shell jab. So ayun na nga, tinira tayo ng shell jab. Aray ko, napakasakit Kuya Eddie. <laughs> one eight seven. Ayan, sure kill lang natin yung sa baba.
Hmm. Hindi tayo binigyan ng magandang cards. Pero okay na yan, andyan na yan. Buti hindi siya nag ano, no? Na goldfish. Doon siya mali. Ayan, patagos na tayo. Kaso bitin siya sa energy mga tropa. Ayan, gagamit siya ng bulwark. Kinapos ng isang energy. Grabe, dikit na dikit. Wala nang madaling kalaban. Eto, apa. Nasa gitna yung plant. Game round one, galit agad si tropa. Bumakbak agad. Round two. Ayan. Magpapatagos tayo sa dulo. Ay, sa gitna. Ayun. Round three. Ano tayo isang energy. Tagtatlong energy. So, gamit tayo ng spike throw. Round five, kailangan na natin makill yung plant.
Ayun na, hihintayin na lang natin to. Wala naman siyang koi. So pwedeng ipapatay na natin sa kanyang ano, reptile natin. Nagpas pa rin siya. So, kompleto na yung cards natin sa bird. Tira na tayo. Wala siyang mataas na shield. Ito naman yung dog rep. Game round one. Full armor. Dapat pala chinain ko na eh, no? Sayang. Round two. Bumuhos na siya. Eh, round three, steel energy muna tayo. Ayan na, round four. Malapit nang mahinog yung Tiny Dino. Wala tayong na steel. Pero nabuo niya yung ano, four energy, four cards siya ngayon. Buo na yung, hinog na yung ano niya. Tiny swing. Ah, forty speed lang kasi yung ano natin eh. Reptile natin, maganda sana nito. thirty-nine speed din. Yun, buti nag last stand. So, ayan lang muna natin. Ayan, tsaka tayo babanat ng apat na cards. Grabe, ang tigas pa rin talaga ng reptile. Ng God, God, ano, God rep. Ayan, no. Buti na lang talaga inabot.